Kumusta mga kasaliksik? Sawang-sawa na ang Vietnam sa mga ambisyon ng China sa South China Sea. Lalo na't muli na namang hinamon ng Beijing ang Hanoi sa isang kilos na hindi na ikinagulat ng marami. Ngunit sa patuloy na pangingibabaw ng China sa isa sa mga pinakamasalimuot na rehiyon sa mundo, marami itong isinusugal. Ayaw ng China na may bansa na maglakas loob na humadlang sa mga plano nito. Ngunit ilang beses nang napatunayan ng Vietnam na kaya nitong manindigan. Simula noong sinakop ng China ang Paracel Islands noong isang libo siyam na raan pitumpu't apat, lalong tumindi ang banggaan sa pagitan ng dalawang bansa, kaugnay sa teritoryo sa South China Sea. Patuloy na naglalaban ang dalawang bansa sa mga bato, shoals, at mga maritime boundary ng Vietnam, kabilang ang Spratly Islands, na naging simbolo ng walang tigil na ambisyon ng China sa rehiyon. Sa pag-usbong ng kapangyarihan ng China, kasabay nito ang paglakas ng loob nitong gumawa ng mga aksyon tulad ng pagbungkal ng mga bahura, pagtatayo ng mga kuta sa malalayong isla, at pagpapakita ng lakas laban sa kalakalan ng ibang bansa. Hindi lamang Vietnam ang binabalingan ng China. Patuloy rin nitong pinipressure ang Pilipinas. Simula nang sakupin nito ang Scarborough Shoal noong dalawang libo labindalawa. Nilabag ng China ang internasyonal na batas sa pag-angkin ng mga tubig na malinaw namang saklaw ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Dahil dito, nagkaroon ng sunod-sunod na tensyon sa pagitan ng mga sasakyang pandagat ng Pilipinas at China. Kabilang ang insidente noong Oktubre walo kung saan binaril ng isang barko ng Chinese Coast Guard ang barko ng Philippine Fisheries Bureau malapit sa nasabing shoal. Gayunpaman, mas mahirap para sa China na patahimikin ang Vietnam. Lalo na't muling binalikan ng Beijing ang mga lumang pag-angkin nito sa Gulf of Tonkin. Sinabi ni Foreign Ministry spokesman Wang Wenbin na lehitimo at legal na karapatan ng China ang magtakda ng territorial sea baseline sa Gulf of Tonkin, bagay na tinutulan naman ng Vietnam. Ayon sa Vietnam, dapat sundin ng mga bansang may baybayin ang UNCLOS sa pagtatakda ng territorial baseline upang masigurong hindi maaapektuhan ang mga lehitimong karapatan ng ibang bansa, kabilang ang kalayaan sa paglalayag at pagdaan sa mga kipot para sa internasyonal na aktibidad sa dagat. Bagamat nagkaroon na ng kasunduan noong dalawang libo kaugnay sa Maritime Demarcation Line ng Vietnam at China, alam ng Hanoi na para sa Beijing, ang salitang kasunduan ay tila nakasulat lamang sa tubig. Sa kabila ng mga hamong ito, hindi nagpapabaya ang Vietnam.
Sa mga nakaraang taon, lalo nitong pinalakas ang ugnayan nito sa Estados Unidos. Simula noong dalawang libo dalawampu, sumali ang Vietnam sa Quad Plus Framework. Malaki rin ang itinaas ng bilateral trade sa pagitan ng dalawang bansa mula tatlumpung bilyong dolyar noong dalawang libo labintatlo hanggang isang daan tatlumpu't siyam na bilyong dolyar noong dalawang libo dalawampu't tatlo. Nang bumisita si Pangulong Biden sa Hanoi noong taon ding iyon, itinaas ang relasyon ng dalawang bansa sa isang comprehensive strategic partnership. Bagamat nananatili ang polisya ng Vietnam na umiwas sa mga formal na alyansa, malinaw ang paglapit nito sa orbit ng Amerika. Bukod sa Estados Unidos, nagtatag rin ang Vietnam ng Comprehensive Strategic Partnership sa Japan noong Nobyembre dalawang libo dalawampu't tatlo. Sa parehong buwan, pinalakas nito ang ugnayan sa Indonesia, lalo na sa depensa. Nagkasundo ang kanilang mga hukbong dagat, Coast Guard, industriya ng depensa, at estratehikong pananaliksik na magkaroon ng praktikal at epektibong koordinasyon. Sa Agosto dalawang libo dalawampu't apat, nagkaisa rin ang Vietnam at Pilipinas na mas palakasin ang kanilang pagtutulungan sa mga usaping maritimo. Alam ng dalawang bansa na kahit may sarili silang mga alitan, mas malaki ang banta ng kanilang mas makapangyarihang karibal. Bukod dito, pinalalalim din ng Vietnam ang relasyon nito sa India. Noong Nobyembre dalawang libo dalawampu't apat, nagdaos ang dalawang bansa ng bilateral military exercises na tinawag na VINBAX dalawang libo dalawampu't apat, na layuning palakasin ang kanilang kakayahan sa mga operasyong pangkapayapaan ng United Nations. Sa harap ng patuloy na pag-angkin ng China sa mga teritoryo nito, nagiging malinaw na ang Vietnam ay hindi lang simpleng lumalaban, kundi itinataguyod ang malalakas na ugnayan upang protektahan ang sarili laban sa lumalaking banta ng China. Bagamat maliit, ang isinagawang military exercise ng Vietnam at India ay nagpapakita ng kanilang magkatuwang na interes sa estratehiyang Necklace of Diamonds ng India upang labanan ang String of Pearls ng China sa Indian Ocean. Mahalaga ang lokasyon ng Vietnam. Hindi pa gaanong matibay ang ekonomikong relasyon ng dalawang bansa, ngunit ang mga kamakailang hakbang ay nagpapakita ng kanilang kagustuhang ayusin ito.
Noong Hulyo, nanawagan si Punong Ministro Pham Minh Chinh ng Vietnam ng dalawampung bilyong dolyar na target para sa bilateral trade. Bukod dito, nilagdaan ng Vietnam at India ang mga kasunduan sa kooperasyon sa aviation, logistics, pharmaceuticals at renewable energy. Ang forum, kung saan nilagdaan ang mga kasunduang ito, ay nagbukas din ng unang direktang biyahe mula Danang patungong Ahmedabad na sumisimbolo ng mas matibay na interkoneksyon sa hinaharap. Unti-unting bumubuo ang Vietnam ng koalisyon upang balansehin ang impluwensya ng China habang nananatiling matatag sa sariling kakayahan. Sa kabila ng pananakop ng China sa rehiyon, kabilang na ang Pilipinas, isang treaty ally ng Estados Unidos, determinado ang Vietnam na palakasin ang sarili nitong depensa nang hindi umaasa ng labis sa sinumang dayuhang kapangyarihan. Bagamat mahalaga ang suporta ng Estados Unidos, nais ng Vietnam na maging handa sa sarili nitong pamamaraan. Ipinakita rin ng Vietnam ang kasaysayan ng pagkahanda nitong labanan ang mga pag-angkin ng China, kahit pa may panganib ng paglala ng tensyon. Meron itong sariling mga outpost sa Spratly Islands tulad ng China. Samantalang, okupado ng China ang tatlo sa pinakamalalaking isla. Hawak naman ng Vietnam ang lima sa pito sa pinakamalaking bahagi, kabilang ang Canada Bark Reef na pang-apat sa laki. Mula Nobyembre dalawang libo dalawampu't tatlo hanggang Hunyo dalawang libo dalawampu't apat, nakapagtayo ang Vietnam ng anim na raan siyamnapu dalawang ektarya ng lupa sa sampung bahagi ng Spratly Islands. Ang bilis nito ay higit na mataas kaysa apat na raan apat na ektarya mula Enero hanggang Nobyembre dalawang libo dalawampu't tatlo at tatlong daan apat na put dalawang ektarya noong buong dalawang libo dalawampu't dalawa. Sa kabuuan, nakapagtayo ang Vietnam ng dalawang libo tatlong daan anim na pung ektarya ng lupa sa South China Sea. Halos kalahati ng apat na libo anim na raan limampung ektaryang lupa na nilikha ng China. Isang halimbawa ang Canada Bark Reef ng Vietnam, na ngayon ay may habang apat na libo tatlong daan labing walong metro. Sapat ito para magtayo ng runway para sa mga eroplanong militar, tulad ng mga nakikita sa mga pinatibay na isla ng China. Ang ilan sa mga bahaging ito ay may bagong trench networks, coastal defenses, at pansamantalang helipads. Nakapagtataka, hindi pa direktang hinaharap ng China ang lumalaking presensya ng Vietnam sa South China Sea, habang mas pinapalakas nito ang presyon sa Pilipinas.
Maaaring iniwasan ng China na magdulot ng alitan sa Vietnam upang hindi makalikha ng mas maraming kalaban ng sabay-sabay. Subalit, ayon kina Zack Cooper at Gregory Poling, hindi ito ang pinakaposibleng dahilan. Sa ilalim ng pamumuno ni Xi Jinping, naging karaniwan na ang mas agresibong China na sabay-sabay na humaharap sa mga issue sa iba't ibang bansa, mula sa Senkaku Island sa Japan hanggang sa Himalayas, kung saan nakasagupa nito ang India. Ang Vietnam, sa kabilang banda, ay mahirap takutin. Mula sa labanan noong isang libo siyam na raan pitumpu't apat at isang libo siyam na raan walumpu't walo hanggang sa border war noong isang libo siyam na raan pitumpu't siyam, napatunayan ng Vietnam ang kakayahan nitong magdulot ng gastos sa isang agresibong China. Sa kabila ng pagkatalo sa ilang sagupaan, nananatiling handa ang Vietnam na lumaban. Ang kasaysayan ng Vietnam at ang kakayahan nitong harapin ang mas makapangyarihang kalaban ang isa sa mga dahilan kung bakit maingat ang China. Dalawa sa mga kasalukuyang opisyal ng militar ng China, sina Generals Zhang Youxia at Liu Jianli, ay may karanasan sa digmaan laban sa Vietnam. Ang kanilang kaalaman sa kakayahan ng mga tropang Vietnamese ang posibleng dahilan ng pag-iingat ng China. Sa kasalukuyan, may pangatlo sa pinakamalaking bilang ng kabuuang military personnel ang Vietnam sa buong mundo, na umaabot sa limang milyon walong daan limampung libo, kabilang ang mga reserba. Sa bawat isang libong tao sa Vietnam, may limampu't anim na miyembro ng sandatahang lakas. Pangsyam din ito sa pinakamalaking bilang ng aktibong personnel sa mundo, na umaabot sa anim na raang libo. Sa ganitong lakas at kakayahan, patuloy na pinatutunayan ng Vietnam ang determinasyon nitong ipagtanggol ang sarili laban sa anumang banta. Bagamat mas maliit ang aktibong hukbo ng Vietnam kumpara sa China, napatunayan nitong isa itong mahuhusay na puwersang lumalaban at hindi natatakot harapin ang China. Hindi na kailangang balikan pa ng mga lider ng China ang border war upang maalaala ito. Noong Mayo uno, dalawang libo labing apat, nagpadala ang China ng oil rig na Haiyang Shiyu nine eighty-one at tatlong service ships mula sa Hainan Island patungo sa Triton Island sa Paracels, mga katubigang inaangkin ng parehong bansa.
Nilabag ng China ang teritoryo ng Vietnam at sinubukang mag-drill sa mga bahagi ng hydrocarbons na inaangkin ng Vietnam ngunit hindi pa naaabotan. Ang lokasyon ng rig ay isang daan dalawampung milya pandagat silangan ng Laysan Island ng Vietnam at isang daan walumpung milya timog ng Hainan na nasa loob ng theoretical economic limits ng dalawang bansa batay sa U N Kilos. Agad kumilos ang Vietnam na ipakita ang kanilang karapatan sa lugar. Noong Mayo tres, nagpadala ang Vietnam ng mga barko mula sa Coast Guard at Fisheries Resources Surveillance upang hadlangan ang operasyon ng rig. Bilang tugon, nagpadala ang China ng karagdagang barko, kabilang ang mga mula sa kanilang Coast Guard, mga sasakyang pampangisda, at posibleng mga barko mula sa People's Liberation Army Navy. Nagkaroon ng mga banggaan sa pagitan ng mga barko ng Vietnam at China, na parehong panig ay nagtuturuan kung sino ang dapat sisihin. Pagsapit ng Mayo pito, iniulat ng Vietnam na animnapung barko ng China at maraming aircraft ang nasa lugar, habang pinalakas ng Vietnam ang kanilang bilang ng barko sa dalawamput siyam. Sa kabila ng mga banggaan, mabilis na kinumpuni ng Vietnam ang kanilang mga barkong nasira at ibinalik ang mga ito sa laban. Sa Vietnam mismo, nagkaroon ng malalaking protesta laban sa kilos ng China, lalo na sa harap ng embahada ng China sa Hanoi. Noong Mayo trese, nauwi ito sa kaguluhan kung saan sinira ng mga nagpoprotesta ang mga dayuhang pag-aari na inakala nilang pagmamay-ari ng China. Dalawang daang tao ang inaresto dahil sa kaguluhan na ikinagalit ng Beijing. Sinisi ng China ang Vietnam sa pag-uudyok ng karahasan at naglabas pa ng travel warnings sa dagat, lalo pang tumindi ang tensyon. Inakusahan ng China ang Vietnam ng pagpapadala ng anim na pung barko. Samantalang sinabi naman ng Vietnam na may isandaan tatlumpung barko ang China sa lugar. Bagamat mas malalaki ang mga barko ng China, hindi ito napigilan ang Vietnam na ipagtanggol ang kanilang teritoryo. Sa kabila ng pagkawala ng isa sa kanilang fishing vessels matapos ang banggaan, patuloy na nanindigan ng Vietnam laban sa pagsubok ng China na magtayo ng oil rig sa lugar. Noong Mayo dalawampu't pito, biglaang inalis ng China ang oil rig mula sa lugar. Opisyal na sinasabing magpapatuloy ito sa panibagong yugto ng exploration.
Pagkatapos, noong Hulyo kinse, tuluyang umalis ang rig, isang buwan ng maaga sa schedule. Hindi nagtagumpay ang pagtatangka ng Beijing na takutin ang Vietnam mula sa mga katubigang ito, isa sa pinakamalaking kabiguan ng China sa usapin ng South China Sea. Mula noon, nagpatuloy ang mga sagupaan sa pagitan ng Vietnam at China, gaya ng noong dalawang libo labing siyam at dalawang libo dalawampu't tatlo. Patuloy na pinapatunayan ng Vietnam ang kakayahan nitong labanan ang anumang tangkang panggigipit ng China. Sa tulong ng pakikipagtulungan sa mga dayuhang kapareha tulad ng Estados Unidos, sinisikap ng Vietnam na mas mapalakas ang kanilang posisyon laban sa mga pag-angkin ng China. Gayunpaman, nais din ng China na pahupain ang tensyon sa Vietnam. Noong Disyembre dalawang libo dalawampu't tatlo, tatlong buwan matapos ang pagbisita ni Pangulong Biden sa Hanoi, nagpunta si Xi Jinping sa Vietnam upang palakasin ang relasyon ng dalawang bansa. Nagpirmahan sila ng labing-anim na pahinang Joint Declaration at tatlumpu't anim na kasunduang pangkooperasyon. Kasama sa mga kasunduan ang pagtatayo ng bagong tulay sa Red River na magdudugtong sa Yunnan Province ng China at Lao Cai sa Vietnam, at interoperable na railways na magkakabit sa Southern China at port ng Haiphong sa Vietnam. Mayroon ding mga kasunduan sa green technologies, ekonomiya at seguridad. Kabilang ang hotline para sa mga insidente sa South China Sea, Joint Rescue Operations, at naval patrols sa Gulf of Tonkin. Kasabay nito, tumaas ang pag-angkat ng China ng durian mula sa Vietnam. Bagamat kamakailan lamang, pinigil ng customs officials ng China ang shipment mula sa tatlumpu't tatlong supplier ng Vietnam dahil sa umano'y kalidad nito. Habang nais ng China na patuloy na magtulungan ng dalawang bansa, malinaw na nananatiling handa ang Vietnam na ipagtanggol ang kanilang soberanya. Sa kabila ng mga alok ng China, patuloy na binabantayan ng Vietnam ang mga hakbang nito upang mapanatili ang kanilang kalayaan laban sa banta ng China.